Welcome back to my YouTube channel mga kabosing.
Ito naman. Ito, laki oh. Uh, ano kaya to? Parang ito no. Ang tong tawag doon, bayang. Yan, ang laking bayang oh. Bayang, bayang, bayang. Sa baba naman yan, ang laking ano, oh, pagi. Ah, grabing pagi naman yan, laki. Yan, pagi oh. Uh, ang laki-laki. Grabe namang pagi yan. Oh. Ang laking pagong mga kabosing, oh. Ilang kilo kaya to? Ini mo gitire, oh. Wow. Grabing pagong naman yung laki. Oh. Talakitok yung laki, oh. Ay, dalawa sila, eh, no? Grabe ang laki. Tortoise mga kabosing, oh. Oh. Hindi malaki doon nga tayo punta sa gilid kaya. Hindi natin makuha. Oh, laki, oh. Ilang kilo kaya to? Oh. Laking talakitok mga kabosing. Tribali. Tribali ba yun, oh? Oo, talakitok nga. Ayun, walang buntot. Tignan mo naman yung mga kasamang isda, lilit, oh.
זה חזרה, זה הכניסה.
Mhm. Wow. Grabe dito, nandito yung malalaki. Yan, nasa baba, oh. Woo, grabe ang laki niya, no? Doon sa kabila. Tayo sa harapan mga kabosing. <laughs> Yung alaga natin <laughs> sama nung anak. Tayo dito, nagbibideo tayo dito. Ayan, oh. Oh. Mm. Naku, laki, oh. Lalaki talaga ng talakitok dito. Tataba, oh. Maraming talakitok yan. Oh. Grabing talakitok mga kabosing, oh. Kita nyo? Paano kalaki? Ilang kilo kaya yan, oh? Grabe ang laking talakitok niyan. Oh. Ang ilang-ilang siya. Ang dami palang pagong dito, oh. Ito mga medyo maliliit lang to. Nandun kanina mga dalawang daang kilo siguro yan. Baka hindi lang.
Yeah. Ang laki talaga nito, oh. Kahit yan lang mauwi natin mga kabosing, solve na tayo, no? Buri. Oh. Buri mga kabosing. Malaki na rin to, ayan oh. Banak. Banak, banak. Tapos dito. Mm. <laughs> Naglulumot na siya, oh. Maliit pa mga kabosing, nandun kanina, doble niyan. Pero kung nasa ano niyan, sangdang kilo na yan. Ayun, lalaki ng buri sa'yo. Ano? Ito yung malalaking buri pala. Oh, balik na tayo dun mga kabosing. Mm. Ay, iniwan na natin yung alaga natin. Sila nag-alaga dun sa alaga ko. <laughs> Ayun mga bossing, ang laki, oh. Tignan mo. Malaki yan. Sobrang laki. Grabe ang laki niyan. Andun pa yung isa, oh. Mm. Ano? Meron kasi nito, maganda ito para may ano siya. Hindi malaglag yung mga cellphone natin, oh. Meron siyang fiberglass. Huh? Di ba? Ano kaya to? Danggit din to eh. Yung lumu- lumalaking danggit na yan, oh. Ay, hindi. <laughs>
Ah, Becky.
Sundan natin mga kabosing, ano? Oh. Hmm. Iwan na tayo. Nandun na sila. Ayun na yung malaki. Nandun na siya, oh. Ayun pa, oh, dalawa. Oh, yung joystick natin. Sana kinuha natin. Mga kabosing, gano'ng kalaki, oh. Wow. Jumbo, oh. Mas malaki pa yung ulo niya sa ulo ko. <laughs> Oh. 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 Ano? Labas yung ulo niya. Hine.
Ini ito. Ito, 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 ito.
Yan pa, oh. <laughs> Laki na. Lalaki. Ma, nawala na sila. <laughs> Doon pa sa, sa Aquadome. Nandito naman yung ano to? Ang laking isda mga kabosing. Ayan. So hati-hati na. Init lang mga kabosing. <laughs> Siyempre summer dito eh. Shark World. Shark World Aquadome. Hinahanap ko sila, imanasan na sila. Pumasok na kaya sila? <laughs> Nawala na yung mga kasama ko.
Mafal? Mafal? Si Mafal ba yon? Ah, hindi. Ah, saan na kaya sila? Nasa loob na siguro sila mga bossing. So, nagkawala-wala na kami mga kabosing. Hanapin ko sila mamaya. No, update ko kayo. Oh, ayan. Kita ko na si At Sarik, at Sarik may daberang po. Oh, Mafal. Po. Hindi siya marunong kasi pa mag-English eh. Ah, dito tayo sa taas. Dito tayo sa Shark World. Entrance.